Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November twenty-seven, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Yan ay eleven pa rin po tayo. eleven, twenty-seven sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. November twenty-seven, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. one plus one is two, two plus seven is nine, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. nine plus two plus nine is eleven, nine plus six is fifteen. At sa bandang baba din po, eleven plus fifteen is twenty-six. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-six. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. two plus nine plus six is seventeen. Yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. twenty-six, seventeen or seventeen, twenty-six. Ayan, okay na okay na po yan. At two digits po sila, kaya kaya ng dati, sinisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. At ayan mga idol, unahin natin ng seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Parehas po sila ng sumada dito, kaya isang numero lang po yung nakuha natin. Ito lang pong eight. At ito lang din po ang ating isusumada ngayon. At ayan mga idol, isumada natin ng eight. Kunin muna natin ang seventeen or twenty-six. Kaya ayan po sa dalawang yan, ang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin natin ng seventeen, sumada seventeen, one plus seven is eight. At itong twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha naman po natin sa ating sumada ngayong November twenty-seven. Meron tayong apat na mga numero dito. At ganun pa rin ang gagawin natin. Rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, sa ating sample naman, kinuha natin dito ang eight and thirty-five, eight thirty-five, twenty-six, at seventeen. Then thirty-four, thirty-five, ay, thirty-five, seventeen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo itong mga sample natin. Pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty-seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.